Mahigit limang libong barangay officials mula sa Lanao del Norte ang dumalo sa isinagawang Barangay Congress na layong mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Si Lou Antonio ng P I A Iligan sa sentro ng balita.
Mahigit limang libong barangay officials mula sa four hundred sixty-two na barangay sa Lanao del Norte ang dumalo sa ikalabindalawang Barangay Congress ng probinsya. Layon ng Congress na ibida ang mga pagsisikap ng barangay officials na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa probinsya. Dinaluhan din ito ni na Senator Imee Marcos at Senator Bong Go. Pinuri ni Senator Marcos ang barangay officials na nagsisilbi bilang frontliners sa kanilang komunidad.
The barangay, therefore, is the basic unit in our country. And in the barangay, we have the first line of defense in addressing their concern. Kabalo man tang tanan, barangay officials are the front line of barangay service and of the government. Kayo ang mukha ng gobyerno sa bawat barangay.
Ayon naman kay Senator Go, importante ang papel ng mga barangay official.
At meron din po akong na-file sa Senado, ito pong Magna Carta for Barangay Officials at Magna Carta for Barangay Health Workers din po. Parati kong ipaglalaban ang mga barangay captains, kagawads, lahat kayo. Kayo po ang kaharap sa umaga, tanghali, hanggang paglabas ng opisina, kayo po yung lumalapit sa City Hall. Naintindihan ko po ang trabaho ng isang barangay official. Napakahirap po, kayo ang frontline.
Samantala, nanawagan naman si Governor Imelda Angging Quibranza Dimaporo sa lahat na ipagpatuloy ang pagtutulungan para sa pag-unlad ng probinsya.
Ug ako maghinaot nga magpadayon gihapon ang atong panagtinabangay kay kini dili lang kini para kanato kung dili alang kini sa kaugmaon sa atong mga kabatanunan ug sa ato pang mga kaapuhan unya nga umaabot. Let's be united always for development and peace in our beloved province.
Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.